Mayroon ng programa ang Department of Science and Technology para matulungan ang mga overseas Filipino worker. Kung ano ito, si Rod Lagusad sa detalye.
Mga bagong bayani, yan ang turing natin sa mga kababayan nating overseas Filipino workers o O F W. Ito'y dahil sa kanilang sakripisyo na magtrabaho sa ibang bansa para sa kani-kanilang mga pamilya. Kasabay din nito ang malaking ambag sa ekonomiya ng kanilang remittances. Kaya't para matulungan ng mga O F W sa kanilang reintegration ay may programa ang Department of Science and Technology o D O S T para sa kanila. Ito'y para masigurong may mapupuntahan ng kanilang pinaghirapan sa ibayong dagat. Ito ang Innovations for Filipinos Working Distantly from the Philippines o iForward Philippines.
Tumutulong sa mga gusto nang bumalik o bumalik na, o di kaya ay may mga miyembro ng pamilya na gustong magsimula ng business. Nagkakaroon po tayo ng training for business na mga anim na linggo. Uh, ito po ay sa tulong ng mga tinatawag naming technology entrepreneurs, mga business people.
At kapag nakapasa rito, susunod na ang paggawa ng proposal sa kanilang business at paano ito magagamitan ng siyensya at teknolohiya.
Pag ito ay naging pasado at sa tingin namin ay tiyak kikita, ang funding po natin ay fifty fifty. fifty percent sa ating mga kababayan at fifty percent sa D O S T, at nagsisimula tayo sa two hundred fifty sa kanila, thousand, and two hundred fifty thousand sa D O S T. At pwede nila itong palaguin sa mga susunod na panahon.
Isa sa nakinabang dito ay si Richard Bahador, isang aircraft mechanic sa Dubai. Anya, malaking tulong ito sa kanya lalo't noong una ay wala siyang ideya sa pagkakaroon ng negosyo.
Kagaya ko na chicharon yung product namin, mayroon silang machine na inintroduce sa amin. So, para sa akin, na malayo yung skills ko and yung profession ko sa pagninegosyo, wala talaga akong kaalam-alam how to set up business. So, definitely, hindi ko siya masisimulan ng ganito kung hindi ako natulungan ng D O S T.
Kwento niya, nagsimula ang negosyo niya sa chicharon at sa hilig niyang magluto kung saan maraming Pilipino ang tumatangkilik dito. Sabi pa ni Richard, may balak pa siyang bumalik sa abroad, kaya ang kanyang mga kapamilya muna ang magbabantay sa negosyo. Bukod naman dito, may mga programa din ng D O S T para tulungan ang maliliit na negosyante sa ilalim ng Small Enterprise Technology Upgrading Program o SETUP. Tulad ni Marina, may-ari ng Nanay Ipang's Everlasting, nasa preparasyon pa lang sila para mag-qualify sa programa.
Kahit po preparation pa lang po kami is yung technology po about the product. Yung product enhancement po, kung paano po yung paano po mas tatagal pa yung shelf life ng mga products, paano po yung um, packaging, yun po yung natutulong nila.
Bilang startup anya, malaking tulong ito para sa pagpapabuti ng kanyang produkto. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.